Paano kung sabihin ko sa'yo na ang pagkontrol sa blood sugar ay hindi lang nakadepende sa gamot, kundi pati na rin sa simpleng pagkain na mabibili sa pinakamalapit na tindahan? Oo, tama ang narinig mo. Ngayon, pag-uusapan natin ang type 2 diabetes at bubuo tayo ng sarili mong top 10 na pagkain na makakatulong para mapanatili ang iyong blood sugar sa normal na level. At hindi lang yan isang listahan na nakakabagot. Ipapakita ko sa iyo kung paano talaga gumagana ang mga pagkaing ito at sabay nating bubuwagin ang ilang napakapopular na maling paniniwala. Manatili ka lang dahil magiging interesante at masarap to. Para sa simula, bilisan lang natin at simple lang nating intindihin kung ano nga ba ang type 2 diabetes. Isipin mo na ang mga selula mo ay may pinto at ang insulin naman ang susi na nagbubukas nito para papasukin ang sugar na siyang gagamitin bilang enerhiya. Sa type 2 diabetes, itong susi ay nahihirapang bumagay sa kandado. Kaya ang sugar ay naiiwan sa dugo at tumataas ang level nito. Dahil dito, ang kinakain natin ay direktang nakakaapekto sa ating pakiramdam. Parang paglalagay lang ng tamang gasolina sa makina ng iyong katawan. Kaya naman, sa simula ng ating listahan ng mga pagkaing kakampi, narito ang una at marahil pinakamahalagang grupo. Ito ay ang mga dahon-dahong gulay. Oo, tama ka. Ang ordinaryong spinach, yung kulot na kale, ang medyo anghang na arugula, o kahit pa ang nakasanayan nating dahon ng letsugas. Siguro, parang boring pakinggan, pero wag muna kayong magmadali sa paghusga. Ang mga gulay na ito ay tunay na mga superhero sa inyong plato at ipapaliwanag ko kung bakit. Ang pangunahing sikreto nila ay halos wala silang digestible carbohydrates. Ibig sabihin, halos hindi sila nakakaapekto sa sugar level sa dugo. Maaari kang kumain ng isang malaking mangkok ng salad at hindi man lang ito mapapansin ng iyong glucometer. Pero kalahati pa lang yan. Ang pinakamahalaga sa kanila ay ang fiber. Isipin mo, ang fiber ay parang isang matalinong espongha sa iyong tiyan. Kapag kumain ka ng salad kasama ng ibang pagkain, halimbawa, isang piraso ng whole grain bread, ang espongha na ito ay nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal mula sa tinapay. Kaya naman, ang asukal ay pumapasok sa dugo hindi nang biglaan, kundi dahan-dahan at paunti-unti.
Ito mismo ang kailangan natin para maging stable ang ating mga blood sugar reading. At itama na natin agad ang isang maling akala. Ang healthy eating ay hindi nangangahulugang ngumunguya lang ng walang lasang salad. Ang mga dahon-dahong gulay ay napaka-versatile. Magdagdag ng isang dakot ng spinach sa inyong almusal na omelette. Lagyan ng arugula ang inyong nalutong pagkain para may dagdag na anghang. Gumawa ng light kale chips sa oven. Madali lang yan, mabilis, at lubos na magbabago sa inyong pananaw sa pagkontrol ng sugar level. Lumipat naman tayo mula sa hardin patungo sa dagat. Ang susunod nating katuwang ay lumangoy diretso mula sa malalim at malamig na karagatan. Ito ang tinatawag nating matatabang isda. Tulad ng salmon, mackerel, or herring, pumili lang kayo ng mas gusto ninyo at abot kaya ng inyong bulsa. Ano ba ang kanilang superpower? Nasa omega-3 fatty acids. At ito ay hindi lang basta-basta usong salita na nakasulat sa pakete ng mamahaling supplements. Ito ang inyong pinakamabisang sandata laban sa pamamaga. Alam niyo po, ang type 2 diabetes ay madalas na may kasamang tago at matagal nang pamamaga sa buong katawan. Ito ay palihim na sumisira sa mga ugat at humahadlang sa mga cells na tumugon ng maayos sa insulin. Kaya naman, ang omega-3 ay tumutulong apulahin ang pamamaga, pinoprotektahan ang inyong katawan mula sa loob. Pero hindi lang yan. Ang mga healthy fats na ito ay direktang nagpapabuti sa sensitivity ng mga cells sa insulin. Naaalala niyo ba ang ating halimbawa tungkol sa susi at kandado? Ang omega-3 ay parang nagpapahid ng pampadulas sa kandado, kaya mas madaling umiikot ang susi. Bilang resulta, mas epektibong napupunta ang asukal sa mga cells at bumababa ang level nito sa dugo. Kaya naman, ang inihaw na salmon steak o inihornong mackerel ng ilang beses sa isang linggo ay hindi lang masarap na hapunan, kundi isang tunay na terapiya para sa inyong katawan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang pagkain na madalas binabalewala ng marami dahil sa takot sa taba nito. Pero malaking pagkakamali yan. Kilalanin ang pambihirang abokado. Ang malambot at berdeng prutas na ito ay isang tunay na kampiyon pagdating sa healthy fats. At mahalagang maintindihan, hindi lahat ng taba ay pare-pareho. Hindi ito ang taba na makikita sa chips o fast food. Ito ay monounsaturated fats, tunay na kaibigan ng puso at ugat mo, at may mahalagang papel sa pagkontrol ng diabetes.
Paano nga ba? Ang pangunahing dahilan kung bakit napakabisyo nito ay dahil sa nakakabusog ito ng husto. Ang mga healthy fats na ito, kasama ang fiber na sagana rin sa abukado, ay matagal na nagpapawi ng gutom. Kapag kumain ka ng toast na may kalahating abukado sa almusal, imbis na toast na may jam, mararamdaman mong busog ka hanggang tanghalian. At ano ang ibig sabihin niyan? Ibig sabihin, hindi ka na mangangasim kumain ng biskwit o candy makalipas ang isang oras. Mas kaunting unhealthy snacks, mas stable ang blood sugar level mo. Ganoon lang kasimple. Kaya, ang abukado ay ang iyong sikretong sandata para kontrolin ang gana mo sa pagkain at bilang resulta, para simple at masarap na pamahalaan ang iyong blood sugar. Susunod naman, mayroon tayong perpektong kandidato para sa isang masustansyang merienda, ang mga mani at buto. Mga almonds, walnuts, chia seeds, or flax seeds. Sila ang iyong maliliit, ngunit napakalakas na tagapagligtas laban sa biglaang pagtaas ng asukal sa dugo. Ang kanilang sikreto ay nasa natatanging kombinasyon ng fiber, protina, at healthy fats. Ang kombinasyong ito ng tatlong sangkap ay gumagana sa maraming paraan. Ang fiber, gaya ng alam na natin, nagpapabagal sa pagproseso ng asukal sa katawan. Samantala, ang protina at fats ay nagbibigay ng pangmatagalang pakiramdam ng kabusugan na nakakatulong upang maiwasan ang sobrang pagkain at ang paghanap-hanap sa matatamis. Pero may isang napakahalagang punto dito na hindi natin dapat kalimutan. Ito ay ang pagkontrol sa dami or portion control. Ang mga mani ay napakakalori. Ang pagkain ng isang buong pakete ng almonds sa pag-aakalang ito ay malusog ay isang malaking pagkakamali na maaaring magdulot ng pagtaba. Ang tamang dami para sa iyo ay isang maliit na dakot sa isang araw, humigit kumulang 20 gramo. Ito ang sitwasyon kung saan mas mahalaga ang kalidad kaysa sa dami. Ang ganitong tamang dami ay magiging iyong perpektong panlaban sa mga hindi masustansyang merienda sa pagitan ng pangunahing pagkain at makakatulong upang mapanatili ang matatag na antas ng enerhiya ng walang pinsala sa iyong figura at sa antas ng asukal sa dugo. Pero ano ang gagawin kapag hinahanap ng puso mo ang matamis?
Kailangan bang talikuran ang dessert habang buhay? Hinding-hindi. May perpektong solusyon ang kalikasan para sa atin. At ito ay ang mga berries. Ang strawberry, raspberry, at blueberry. Ang inyong pinakamabuti at pinakaligtas na kaibigan sa mundo ng matatamis. Ang pangunahing bentahe nila ay kahit matamis ang lasa, ay mayroon silang medyo kaunting asukal, ngunit punong-puno naman ng fiber at napakalakas na antioxidants. Dito papasok ang konsepto ng glycemic index o pinaikli bilang GI. Ang indikator na ito ay nagsasabi sa atin kung gaano kabilis itinaas ng isang produkto ang antas ng asukal sa dugo. Kaya naman, ang glycemic index ng mga berries ay napakababa. Ibig sabihin, dahan-dahan at unti-unti nilang inilalabas ang kanilang tamis, hindi nagdudulot ng biglaang pagtaas ng glucose na lubhang mapanganib sa mga may diabetes. Ang mga antioxidants na sagana sa berries, lalo na sa blueberry, ay tumutulong protektahan ang mga cells mula sa pinsalang dulot ng mataas na asukal at binabawasan ang pangkalahatang pamamaga sa katawan. Kaya, ang isang dakot ng sariwang berries na may natural na yogurt ay hindi lang masarap, kundi isa ring tunay na nakagagaling na dessert. Ang ating susunod na tampok ay isang produkto mula sa halaman na sa unang tingin ay simple lang, ngunit may taglay na pambihirang lakas. Pinag-uusapan natin ang mga legumes. Ang lahat ng uri ng beans, lentil, chickpeas, garbanzos, at gisantes, ang mga ito ay tunay na kampiyon pagdating sa plant-based protein at na mas mahalaga para sa atin sa soluble fiber. Kung naghahanap ka ng pagkain na magpapabusog sa iyo ng maraming oras at kasabay nito'y makakatulong panatilihing kontrolado ang iyong asukal, ang mga legumes ang pinakamahusay mong pagpipilian. Paano ito gumagana? Kapag ang soluble fiber ay pumasok sa tiyan, sinisipsip nito ang tubig at nagiging parang gel na masa. Ang gel na ito ang nagpapabagal sa proseso ng panunaw at bilang resulta sa pagsipsip ng asukal sa dugo. Isipin na parang naglagay ka ng maliit na bara sa daanan ng glucose. Hindi dali-daling bumubulusok ang asukal sa dugo. Sa halip, dahan-dahan at unti-unti itong pumapasok.
Dahil dito, maiiwasan mo ang biglaang pagtaas ng asukal at ang mataas na nilalaman ng protina naman ay nagbibigay ng pangmatagalang pakiramdam ng kabusugan. Isang mangkok ng sopas na lentil para sa tanghalian o hummus mula sa chickpeas, garbanzos. Bilang merienda, ito ay simple at napaka-epektibong paraan upang gawing mas masustansya at mas ligtas ang iyong dieta para sa iyong blood sugar level. Pag-usapan natin ang tungkol sa almusal dahil ang pagkain sa umaga ang nagbibigay ng tamang simula sa ating buong araw. At dito, mayroon tayong perpektong kandidato, ang Greek yogurt. Pero teka, huwag kayong basta-basta kukuha ng kahit anong yogurt sa istante ng tindahan. Mayroong isang napakahalagang kondisyon na magpapabago sa lahat. Ang hinahanap ninyo ay natural na Greek yogurt. Walang asukal at walang anumang fruit flavorings. Ang pangunahing pagkakaiba nito sa ordinaryong yogurt, sa proseso ng paggawa, inaalis ang bahagi ng whey mula sa Greek yogurt. Dahil dito, mas mataas ang nilalaman nitong protina at mas mababa naman ang carbohydrates, kabilang na ang lactose o ang asukal sa gatas. Ang protina, gaya ng alam na natin, ang ating pangunahing kaalyado laban sa gutom. Ang almusal na may Greek yogurt ay mas nakakabusog at mas matagal ang epekto kumpara sa isang platong instant oatmeal. Nakakatulong ito upang maiwasan ang mga di kinakailangang merienda bago dumating ang tanghalian. Maaari ninyo itong lagyan ng mga kaibigan nating sangkap, tulad ng isang dakot ng berries o mani, upang magkaroon ng perpekto, balanse at ligtas para sa inyong asukal na almusal. Ngayon, pagtuunan naman natin ng pansin ang mga gulay na kabilang sa pamilyang Cruciferous. Medyo pang-agham pakinggan, pero ang tinutukoy natin ay ang mga kilalang-kilala nating broccoli at cauliflower. Ang mga gulay na ito ay hindi lang basta pinagmumulan ng fiber at bitamina. Naglalaman din ang mga ito ng isang natatanging sangkap na tinatawag na sulforaphane. At ang sangkap na ito ang siyang gumagawang tunay na tagapagtanggol sa ating katawan sa antas ng cellular. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang sulforaphane ay may napakalakas na anti-inflammatory at antioxidant na epekto.
Sa mga may diabetes, ang mataas na lebel ng asukal ay patuloy na umaatake at sumisira sa dingding ng ating mga daluyan ng dugo na sa paglipas ng panahon ay maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon sa puso, bato, at paningin. Tinutulungan ng sulforaphane na protektahan ang mga daluyan ng dugo na ito sa pamamagitan ng pagpapababa ng oxidative stress at pamamaga. Sa madaling salita, ang broccoli at cauliflower ay nagsisilbing panloob na security system para sa iyong cardiovascular system. Napakadali lang isama ang mga ito sa iyong dieta. Pwede itong steam, i-bake sa oven na may olive oil, o kahit kainin ng hilaw, isasawsaw sa masustansyang sarsa na gawa sa Greek yogurt. Pero ano nga ba ang dapat ipanlagay natin sa lahat ng masasarap na salad at gulay na ito? Siyempre, hindi mayonesa. Ang pinili natin ay ang likidong ginto, ang mismong puso ng sikat na Mediterranean diet. Ang tinutukoy ko ay ang extra virgin olive oil. At dito, napakahalaga ng salitang extra virgin sa label. Bakit nga ba ito kritikal? Ang ganitong uri ng langis ay ginagawa sa pamamagitan lamang ng simpleng pagpiga ng oliba, nang walang pag-init o paggamit ng anumang kemikal. Dahil dito, nananatili ang pinakamaraming sustansya, lalo na ang mga polyphenol. Ang mga ito ay makapangyarihang antioxidant na lumalaban sa oxidative stress, isa sa mga pangunahing kalaban pagdating sa diabetes. Bukod pa rito, sagana ang olive oil sa healthy monounsaturated fats. Hindi lang ito mabuti para sa puso, kundi nakakatulong din ito sa pagpapabuti ng sensitivity ng katawan sa insulin. Higit pa, pinababagal ng mga taba na ito ang pag-absorb ng carbohydrates mula sa ibang pagkain na kasama nitong kinain. Kaya, sa bawat paglagay mo ng olive oil sa iyong salad, hindi lang ito nagdaragdag ng lasa. Ginagawa mo itong isang tunay na gamot na tumutulong sa pagkontrol ng sugar level at pagprotekta sa iyong mga ugat. At sa huli, ang pang-10 produkto natin ay isang mabangong pampalasa na halos lahat ay mayroon sa kanilang kusina. Ito ang karaniwang cinnamon. Oo, itong simpleng pampalasa na nakasanayan nating idinadagdag sa ating mga tinapay o kape ay may taglay pala itong kamangha-manghang katangian na malaki ang maitutulong sa pagkontrol ng level ng asukal. Hindi ito magic pill, ngunit isa itong napaka-epektibong katuwang. Paano ito gumagana? Natuklasan ng mga siyentipiko na may ilang sangkap sa cinnamon ang kayang gayahin ang pagkilos ng insulin.
Tinutulungan nito ang mga selula na mas epektibong kumuha ng glucose mula sa dugo, kaya bumababa ang kabuuang level nito. Bukod pa rito, pinababagal din ng cinnamon ang pagtunaw ng pagkain sa tiyan pagkatapos kumain. Ibig sabihin, mas mabagal at mas maayos na pumapasok sa dugo ang carbohydrates mula sa kinain na pumipigil sa biglaang pagtaas ng asukal. Sapat na ang magdagdag lamang ng kalahating kutsarita ng cinnamon bawat araw sa iyong yogurt sa umaga, oatmeal, o maging sa kape para makuha ang benepisyong ito. Ang mahalaga lang ay pumili ng kalidad na cinnamon tulad ng Ceylon cinnamon dahil ito ay itinuturing na mas mabuti at mas ligtas para sa regular na paggamit. At heto na ang pinakamahalagang twist na magpapabago sa lahat. Napansin niyo ba kung ano ang pagkakapareho ng lahat ng produktong ito? Hindi lang ito tungkol sa pagdaragdag ng isda o spinach sa inyong pagkain. Ang sikreto ay nasa kanilang kombinasyon at sa kung ano ang kanilang pinapalitan. Kapag pinili mo ang abokado, hindi na yan ang processed meat sandwich. Kapag pinili mo ang berries, hindi na yan ang cake or iba pang matatamis. Hindi ito dieta ng paghihigpit, kundi dieta ng matalinong pagpapalit. Ang fiber mula sa gulay, healthy fats mula sa isda, at protina mula sa yogurt ay nagsasama-sama para lumikha ng malakas na panangga laban sa biglaang pagtaas ng asukal. Sama-sama silang gumagana, tumutulong sa inyong katawan na gumana ng mas mahusay. At ito ang pinakamahalagang sikreto. Hindi lang basta dagdag ng mga masustansyang pagkain, kundi ang pagpalit nito sa mga hindi nakabubuti sa ating katawan. Sa madaling sabi, ang pag-manage ng type 2 diabetes ay hindi isang mahigpit na hatol, kundi isang pagkakataon upang mas makilala ang inyong katawan at gawing hindi lang masustansya, kundi talagang masarap din ang inyong kinakain. Ang 10 pagkain na ating napag-usapan ngayon ay ang inyong maaasahang kaalyado sa paglalakbay na ito. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung nakatulong ito sa inyo, i-like at mag-subscribe sa channel upang hindi nyo makaligtaan ang mga bagong video tungkol sa madaling pamamahala ng kalusugan. At anong mga pagkain naman ang nakakatulong sa inyo para panatilihing normal ang inyong sugar level? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Gumawa tayo ng pinakakapaki-pakinabang na komunidad at tulungan ang isa't isa.